Boker Tov lekulam! Shalom, shalom! At sa ngayon, dito sa Israel po, ay sobrang sobra talagang init niya. As in, nakaka-dry talaga siya ng balat. So, I highly recommended the Dr. Fisher Ultra Soul. Ayan, tatlong klase na siya. Yung isa is Aloe Vera Forte Calming Gel. At yung isa ay High Protection Sunscreen Lotion. And the other one is High Protection Sunscreen Lotion for Kids. So, tatlo siya. Nabili ko siya ng 49.90 shekel sa Good Farm. Naka-sale siya. And ang ganda niyang gamitin kasi itong highly recommended ko to. Highly recommended ko siya dahil ito ay SPF 50. Yan. Ang ganda ng pagka-cream niya. At dito po sa Israel talagang nakaka-dry talaga ng balat. Ibang klase, hindi katulad sa Pilipinas na hindi siya ganun kainit. Pero dito talagang madadry talaga yung balat mo ng sobra-sobra. And then, meron din tayong kahit na yung labi natin, madadry talaga siya. So, eto naman ang aking mai-recommend sa inyo, itong Vaseline, yung red color, Rosy Lips. Rosy Lips, so, ito ay 11.90 shekel. So, that's all. Thank you for watching.